Yan, hello guys, magandang hapon sa atin lahat. Andito ako ngayon sa bahay ni Achay. Ay, ito pala guys, ang aking channel ngayon na Adora Abanto. Paki-like and support na guys. Ayan, nandito ako ngayon sa loob ng bahay ni Achay na pinapakain ko ngayon ng ano, uh, sweet potato leaves. Ayan. Kita niyo naman guys, si Achay. Yan. Ganyan yan siya guys kumakain. Nagmamadali palagi. Ayan. Ano na yan guys, almost almost ten kilograms na yan si Achay. Sobrang bigat na yan. Pero kahit pa paano, masaya naman sa, sa lugar dito. Kain ka lang, Chay. Ayan, di ba? Ayan, maraming maraming salamat guys sa mga sumusuporta. Ayan, nandito pa rin tayo. Patuloy pa rin tayo mag-upload at magla-live. At syempre, huwag natin kalimutan gumawa naman ng ating short video para kahit pa paano, still active pa rin tayo sa ating channel kahit nagkakaroon naman tayo ng problema. Ayan, tuloy pa rin tayo guys. Huwag pa rin tayo mawawala ng pag-asa. Di ba, Chay? Ayan, kita nyo guys. O, yan. Nag-i-enjoy talaga siya sa kanyang sweet potato. Yan. Wow. Tapos, Chay, uminom ka ng tubig, Chay, ha? Ay, nakakarams na yung aking paa sa kakaupo. Pero sige lang, hanggang three minutes lang tayo guys. Para kahit pa paano, magkakaroon naman tayo ng ano. Yan, malapit na tayo mag three minutes guys. Ako'y magpapaalam na. Chay Chay! Bye bye guys! Hanggang sa muli!